Jayson,
Oh, ano yan?
may tanong ako sa'yo. Maalala mo pa ba yung pinaka-worst na gutom na na-experience mo sa tanang buhay mo?
Ah, okay. So, nangyari ito nung high school ako. Ang pinakaunang worst doon na nangyari sa akin was nilagnat ako nun. Tapos, wala akong makain. Kasi walang maipadala yung nanay ko dati na bigas. Kasi, yun nga, yung trabaho lang ng nanay ko dati, taga-benta ng uling. Hindi sa kanya yung uling. Bali, kinukuha niya lang sa bundok yung uling sa mga mangunguling. Tapos, sasabihin niya lang doon na ibebenta niya sa city. Tapos, pagbalik niya, doon niya ibibigay yung mga benta ng uling. So, at that time, walang naipadala ang nanay ko. So, nagkasakit ako noon ng ilang araw. So, wala akong makain. So, nung pumunta ako ng school, ang school ko dati sa Esperanza National High School. So, yun. Napunta akong school na walang kain. Tapos, syempre sobra akong weak kasi nga wala akong kain, di ba? Tapos, may lagnat ka pa. Mataas yung lagnat ko. Then, nanghingi ako ng paracetamol sa clinic doon sa isang teacher ko. Hindi ko na siya papangalanan, pero yun, nanghingi ako ng gamot sa kanya. Tapos sabi niya, "Bakit ka umiiyak?" Tapos hindi ko sinabi yung reason kasi nga ayokong sabihin sa kanya na wala pa akong kain. Tapos bibigyan mo ako ng gamot. So binigyan niya akong paracetamol. Ininom ko yung gamot. Tapos sabi niya, "Huwag kang iyak ng iyak. Para kang bakla." <laughs> So yun, ininom ko yung gamot. Hindi ko sinasabi sa kanya yung reason na wala akong kain. Wala pa akong almusal that time. Then, yun na. Para akong kwan. Para akong lumulutang sa hangin na, alam mo yun, para kang papel na lumulutang lang sa hangin na hindi mo alam kung saan ka pupunta. Tapos, pag-uwi ko pa ng, kasi nung time na yun, di ba, nagre-rent ako ng room doon malapit sa high school.
Na school ko, sa Esperanza National High School. So, Friday yun, pauwi na ako sa hapon kasi every Friday ng hapon, umuwi ako sa amin, sa Lutayan. Then, pag uwi ko doon, yung kapatid ko may lagnat din. Mataas din ang lagnat. Pareho kaming nilalagnat. Tapos ako, alam mo yung may lagnat ka din na <laughs> wala kang kain. Tapos, yun, tinanong ko siya saan ang nanay namin kasi siya lang mag-isa doon sa bahay namin that time. Eh wala pa kaming kuryente that time. Sabi niya nag-harvest daw ng mais. So yun, nag-harvest ng mais ang nanay ko kasi wala kaming pambili ng pagkain. Tapos naglalasing pa yung tatay ko that time. So yun yung pinaka worst na gutom na nangyari sa akin. Imagine mo yun, wala kang kain sa umaga, uminom ka ng paracetamol. Tapos pagkahapon, maglalakad ka pa ng ilang kilometro pa uwi dun sa bahay ninyo. Tapos pagdating mo dun, ang kapatid mo may lagnat din. Di ba? Wow, grabe. Ang hirap na. Yun yung pinaka mahirap. Tapos, yung isa pang pinaka hindi ko makalimutan gutom sa tanang buhay ko is yung may nutrition month kami sa school. Same school din, sa Esperanza National High School. Tapos, yun nga, magluluto kami, di ba? Kasi nutrition month. So, dapat nutrition month, busog lahat ng mga estudyante. Alam mo that time, kasi nahiya ako sa mga kaklase ko magsabi na, eh, hindi pa ako nakapag-almusal. Pwede bang kumain kahit isang bowl lang ng niluluto natin, yung, I mean, pwede bang humingi ng kahit isang bowl lang ng soup yung kung ano yung niluluto natin ngayon kasi gusto kong kumain dahil gutom na gutom ako. So hindi ko masabi sa kanila kasi nahiya ako na wala pa akong kain. So ang ginawa ko, para lang na ma-quench ko yung gutom ko that time, inamoy-amoy ko na lang yung niluluto namin. <laughs> Tapos hindi nila alam na wala pa akong kain. So yun yung pinaka mahirap na pinagdaanan ko. Ah, meron pa palang isa. Sa boarding house ko pala nangyari yan. Yung, yun nga, walang naipadala ang nanay ko na bigas sa akin. Tapos, Niluto ko yung panis na kanin. Ginisa ko siya. Tapos nilagay ko yung panis na kanin. Akala ko pag ginisa ko yung panis na kanin, magiging okay na ang lahat. I mean, magiging okay yung lasa. Tapos yun, nung kinain ko, panis pa din. <laughs> So, kinain ko na lang din siya. Parang tatlong kutsara lang yung kinain ko. Para lang na malamanan yung tiyan ko. So, yun. Kaya alam niyo na kung bakit masyado akong kuripot. Pero pag pagkain yung pinag-uusapan, hindi ako kuripot. I always make sure I have enough foods. Pero pag mga material na bagay ang pinag-uusapan, wala. Minsan ako gumastos ng mamahaling gamit, pero yung maging updated ka every now and then kung ano yung trend para bumili ng gamit na sikat ngayon. Hindi mo ako maaasahan dyan kasi hindi ako materialistic. Pero pag pagkain ang pinag-uusapan yun. Kaya nga, pag merong chat galing sa nanay ko, sasabihin niya na, "Oh, wala kaming makain na dito, wala na kaming bigas." So yun, right away magsisend ako ng pera para may pambili sila ng bigas kasi I know how it feels like to be in that situation na walang makain. Yung gutom na gutom. So, sana naka bigay sa inyo ng idea kung sino si Jaysen in the past. Marami pa akong gustong i-share. Paunti-unti lang. Okay, next video ulit.